Pinaliwanag ko kay Pangulong Bongbong at natuwa naman siya. Ang, ang pagbabago dapat ho, bukod sa sarili ho natin, no, given naman po yan, subalit mahirap pong asahan lang ho yung pagkukusa ng ating mga kasamahan. Marami namang mga mababait sa Bureau of Customs. Kaya lang, ang kailangan ko po ay gawan po ng tinatawag na technology-based solution. Upang kahit gustuhin pa po namin, kahit po ako, kahit ako mismo, kahit gusto ko mag-utos halimbawa lang, halimbawa lang ng palit.
Opo.
Eh kapag ang sistema po natin ay uh, foolproof, hindi mo kaya, kaya i-tamper, hindi mo kaya i-override, at yan ay one hundred percent digitalized, uh, mahirapan po tayong gumawa ng kalokohan.
Opo.
Yun po ang tamang solusyon ho dyan eh. Kahit po anong gawin nating uh, pakiusap, uh, pananakot, uh, ang kailangan po natin mas matibay na kakampi natin technology. Ang ibig sabihin po nun, Sir Aljo, uh, magpa-file pa lang ho kayo ng inyong mga dokumento, ang tawag po dyan, mga, uh, mga bill of lading, mga lahat, lahat ng dokumento upang ma-evaluate, ma-assess, malaman ng B O C magkano babayaran at babayaran nyo na.
Opo.
Lahat po yan para nasa computer na lang. Pag